Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pag-angat muli ng Houston Rockets sa standings ng Western Conference. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang mayroon na nga na pong natakot sa koponan ng Los Angeles Lakers. Matagumpay na naman nga po mga katrops na naipanalo ng Houston Rockets ang kanilang game ngayong araw laban sa Portland Trail Blazers sa score na 110-92 sa pangunang muli ng kanilang batang player na si Jalen Green na nagtala dito ng 27 points at 6 rebounds. Tinulungan na rin naman nga po siya dito ng kanyang mga teammates na sina Jock Landale na nagtala nga po ng 17 points at 9 rebounds, Fred VanVleet na kumuha ng 15 points, Ausar Thompson na nagtala nga po dito ng 12 points at 9 rebounds, at sina Dillon Brooks at Aaron Holiday na parehong kumana naman ng 11 points. At dahil nga po mga katrop sa pagkapanalong ito ng Houston Rockets, ay umabot na nga po sa 9 games ang kanilang kasalukuyang win streak at umangat na rin naman nga po sa 36 wins at 35 losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng West bilang ika-11 seed, kung saan naibaba na rin naman nga po nila sa 0.5 games ang kalamangan sa kanila dito ng ika-10 seed na Golden State Warriors. Kaya mukhang malapit na nga po talaga ang Houston Rockets na matupad ang kanilang pangarap na maungusan ng Warriors at makapasok sa play-in tournament ngayong season sa kabila ng pagkakaroon nila dito ng underman na lineup. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang mayroon na naman nga na pong natakot sa koponan ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops na maipanalo ng Lakers ang kanilang huling tatlong laro ngayong season, ay may ilang mga haters na nga po ang nagsisimula na lamang magreklamo sa kanilang koponan. Gayong napapansin na naman nga po nila ang pagkakaroon ng Lakers ng napakaraming free throws sa kanilang mga nakalipas na laban. Ika nga'y mukhang pinapaboran na naman nga na po ng mga NBA referee ang Lakers upang makapasok lamang ito sa play-in tournament at maging sa playoffs. Pero ayon na rin naman nga po sa ilang mga NBA analyst, natural na rin naman nga na po sa Lakers na makasungkit ng maraming free throws since mas prioridad nga po ng kanilang team na sumalaksak sa ilalim ng basket at kumuha ng foul kesa tumira ng 3-pointer. Kaya hindi nga na po kay dapat pang magtaka na gamit nga po iyan ay makakapasok sa playoffs ang Lakers, at once na mangyari nga po iyan ay wala nga na po na isa mang team sa NBA ang gusto silang makatapat agad sa first round, especially ang mga batang kupunan ng Minnesota Timberwolves at OKC Thunder. Yes, alam rin naman nga na po ng mga ito kung gaano ka-eksperyensado na ang Lakers sa playoffs, kaya sigurado nga po na meron silang takot na madarama kung sakasakali mang makatapat nila ito sa unang round pa lang, since maaari nga po silang matalo nito sa isang 7-game series.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.